Bali pa Huwebes ngayon mga idol. Ito na yung update natin sa ating trabaho. Halos naasintahan na natin lahat, tapos nakapagtambak na tayo rito. Kaya bukas magpo-flooring na tayo mga idol. Ayan yung sliding na pinto. Ayan mga idol, susunod na linggo, pangatlong linggo, mag-i-slab na tayo mga idol. Ayan pintuan, ito yung CR. Ayan yung CR mga idol. Tapos ito na lang tatambakan natin. Bali may na sobrang sa nawasa, ginamit natin pang kuryente, sayang. Tapos pinapahukay ko na rin mga idol yung Poso Negro kasi ginamit natin ditong panambak para hindi na tayo bumiling panambak. Ayan mga idol yung Poso Negro. Ayan. Bali ang ano niyan 150, 250 ang haba. Ayan. Ayan mga idol, ito tiris to. Binabuhusan na rin natin yung poste. Ayan yung main door natin. Bali may tatapusin lang bukas na ilang patong, tatlong patong lang. Ay, isang supot lang yan mga idol, tapos na. Nabitin kasi sa ano, bakal. Ayan yung mukha ng bahay natin. Ayan. Ito yan dito mga idol. Iikot tayo sa likod. Bintana. Ayan ang manok natin. Dinala natin dito para medyo naalagaan natin. Meron tayong libangan kahit stain. Ayan mga idol. Yan yung tagiliran. Ayan, napurmahan na natin. Halos dalawang poste na lang. Biyernes, bali may flooring na tayo. Tapos na lahat na poste. Ayan mga bata, mga pagod. Pagkahiga. Ayan barracks namin. Ayan CR namin. Ito yung tagiliran. Laki. Laki ng bahay ni Boss Joel. Ang laki oh.
Shout out Jennifer Valdez.
Oh, shout out daw kay Jennifer Valdez.
Isan Loloy, shout out sa'yo. Ingat ka dyan.
Nanay Ruby, shout out sa'yo.
Lahat ng boss namin.
Yung mga boss namin dyan, kung nanonood kayo sa aming project, shout out sa inyo lahat.
9 days po namin. Ay, 9 days pare.
9 days yan. Kaya bukas may bonus pang flooring, Biyernes. Baka batambakan pa natin itong isang ano, isang lagun.
Palayout na Korea ang wiring natin dyan. Susutan na ng mga wire.
Nakasabay na yung mga kuryente. Malaki pa rin ang ginagawa pala natin, malaki pala.
Ang laki yan, pre.
Oh. <coughs> Ayan, canopy, popormahan na bukas yan.
Pa-overlap pa tayo dyan. Pa-overlap pa natin sa Lunes pare, no?
Oh. Mag-i-slab na tayo sa Lunes.
Slab muna pala. Tapos, preparasyon.
Preparasyon. Preparasyon na yan. So, yan oh. Pack boy!
Hello! Happy birthday!
Oh, shout out ka. Sino isa shout out mo?
Ha?
Shout out ka mo kay Manny.
Sisa Manny.
Manny Pacquiao?
Oh.
Sisa Manny.
Ba?
Ano ba?
Ah, eh, lang sa kondisyon niya, mga kaibigan.
Mga kababari ko dyan.
Medyo walang emperador.
Yung mga kababari ko dyan.
<laughs>
<laughs> Ako.
Kailangan may MP para tagay na.
Ayun. <laughs>
Wala pa nga tayong pagkain, oh. Wala pa.
Wala pa.
Kaning lamig. Namalingki pa, namalingki.
Wala.
Ayan, oh. Tabo yung sinigang.
Wala na lahat, wala na.
Sarsasyado tayo.
Oh, siyasyadong, ano, galunggong.
Galunggong.
Umi, papanood mo ba ako? Hindi.
Ayun, galit.
Kay Isan na rin nga. Ngayon mo.
Okay, hanggang dito na lang mga idol. Pa-like naman kami, share, subscribe sa Team Malasakit.